Yun mga lodi, oh. So, meron tayong sapatos ngayon. Yung parang <laughs> yun din yung sinusuot mo. <laughs> Yung feeling mo mga lodi. Yan oh. Kasi walang available sila mapili.
Ganyan ka namin kamahal.
Ito yung luma ko. Dahil sa wala sila mapili, clone. Clone na sinusuot ko yung sapatos na nabili mga lodi. Biruin mo. Oh, alright. Pre, Sunday magsisimba muna tayo mga lodi. Sasama ka ba, Ali girl? Ha? Sasama ka ba magsimba?
Oo naman, nagka-counting pa ako.
Oh. Okay, so magdamit na tayo. Dadaanan ko sa ano, pa-sprayan dir. Oo, kaya agahan natin ng konti, pa-sprayan ko muna si ano, si Red.
7:30 pa lang.
7:30?
Oo. Tingnan mo sa oras.
Eh, susunod naman yan, 8:30. Na mas, di ba?
8:30, 9 talaga yun.
Na hindi ah.
Oh, dali, sandali lang.
Alright.
Tanggalan ko lang ng kuko tong kamay ko.
8:30. Alright, so yun. Chapel muna tayo. Tapos ito, isuot natin mga alright. Yon mga Lodi, what's up? Good afternoon, good afternoon mga Lodi. So kanina sa bahay, so nauulit-ulit na naman natin nung nandun kayo tayo, yun, nabubulol tayo. Nung nasa bahay tayo kanina, so nagpe-prepare talaga ako na pag may pumasok na booking na biyahe, eh biyahe natin. So mga past 12 after ng mag-lunch tayo, ay merong booking na papunta ng Dasmariñas, Town and Country Dasmariñas mga Lodi. So yun ay halagang 231, so sinunggaban na natin. So today is Sunday, so siyempre pagkatapos namin ng mass kanina na morning kasama si Apo, nagmass muna kami bago kami umuwi sa bahay. Tapos yun na nga, kumain, nakakuha tayo ng booking papuntang Dasma. So papuntang Dasma mga Lodi, so nakakuha tayo ng papuntang Biñan. Alright, so sa Platero Street nilagay ni Madam, pero hindi niya alam kung sigurado, pero malapit daw dito sa yung susunduin niya sa Pavilion. So nandito tayo sa Pavilion Laguna mga Lodi. So doon ko na lang dinala si Madam sa may Jollibee dyan. So para mas madali rin sila magkita at malamigan siya. Yon, alright. So nandito tayo sa Pavilion mga Lodi. So dito tayo mag-abang-abang mga Lodi. So ang daming parang mga Grab ito ah. Ito na ka, parang Grab siya eh. So umakyat tayo dito para malilim mga Lodi. Yun oh. Sa ilalim tayo ng puno. O meron dong Kaangkas natin mga lodi. Oh, yun, natulog. Siguro bumiyahe ng gabi, buwakbak ng gabi. Dalawang booking mga lodi. So yung papunta rito 358, binigay ni Madam ay 400 pesos. Yung kanina na 231 ay binigay naman ay 250. So total meron tayo kaagad na 650 pesos. So saan ka pa? Ayan, so pumitik tayo ngayon. Bago ang lahat mga lodi. So happy Mother's Day pala sa lahat ng mga mother. Yon, sa mother ko, happy Mother's Day. Kay Mrs. Happy Mother's Day. Alright, so yun ang ano, paksa ng ano kanina, seremonya ni Father kanina no nag-attend tayo ng Holy Mass sa mga mother. Yon. At pinapasok niya lahat ng mga mother, galit yung mga nasa labas, pinapasok niya sa loob para i-bless. Alright, so shout out sa mga mother dyan. So baka late ma-upload to mga lodi. So at least nabati ko ang mga mother na makakapanood ng ating video na ito. Okay, alright. So sa buwabakbak ngayong Sunday mga lodi. So ride safe, keep safe. Maganda naman ang panahon, mainit as usual, pero parang nabawasan ng init, hindi kagaya nung mga nakarang parang heat wave. Yun. Alright, so good afternoon mga lodi. So dito pag makachamba tayo dito sa Biñan's Pavilion mga lodi, one time big time din ito eh. Or pag nakabakbak tayo ng pabalik ng Cavite, eh ano pa? Ano pang gagawin natin? Eh di umuwi. Alright. Yun mga lodi, so update tayo. Nakaano na rin tayo mga lodi. Nakalimang passenger tayo mga lodi. Alright, so kahit pa paano meron tayong 1,150 na gross income mga lodi. So nandito tayo sa San Pedro Laguna. Ayun, nandun ang San Pedro mga lodi. So nasa boundary tayo ng Muntinlupa, Putatan at San Pedro Laguna mga lodi. So mag-abang-abang na tayo dito mga lodi. Kahit papasok ng Cavite, kukunin na natin tapos uwi na tayo. Yun, okay na yan mga lodi. So hindi talaga tayo mula kahapon hanggang ngayon, hindi tayo napapunta ng Manila kasi yung booking natin ngayon for Laguna. So nung nasa Biñan tayo kanina, nakakuha tayong Putatan, Santa Rosa, tapos Santa Rosa papunta dito mga lodi. Yun, mukhang ang booking nito mga lodi, pauwi na tayo mga lodi. Alright, so may tinatawagan. Alright. Baka makakuha tayo ng Cavite nito mga lodi. Okay na yun. Alright, so parang abutan tayo dito ng Init. Alright, so sa mga bumabakbak dyan mga lodi, so keep safe, ride safe. So napakainit. Maganda rin naman yan at hindi umulan. Alright, so pahinga lang ako ng konti at magiinom tayo ng tubig natin mga lodi. Alright, so good afternoon, good afternoon. So isang mapagpalang Sunday. So biruin mo, nakalima tayo sa sandaling oras pa lang. So parang alas 4 pasado yata mga lodi. O palagay natin alas 5, 5 oras pa lang tayo. Wala pa 5 oras tayo bumabiyahe. Meron na tayong 1,100 70 kasi may 20 pesos tayong barya mga lodi. Biruin nyo, 1,170 pesos. Alright. Yon mga lodi, so dito na tayo sa bahay. Galing San Pedro mga lodi, di tayo nakakuha ng papasok ng Cavite. So minabuti na natin ay dumiretso na ng pauwi. Okay, pero dumaan muna tayo sa gas station para bukas pag-umpisa natin intact yung ating gas. Okay, so nagdagdag tayo ng 180 pesos na gas. So puno na naman siya. Nagamit din kasi kahapon nung nag-full tank tayo eh. So si pinang-service nila. Alright, kahit papaano mga lodi, 1,170. 1,170 ating gross income. Alright, so pantatap up natin yung 400 pesos. So pinambili natin ng 100 plus. So sasalina na lang natin tong kape natin yon. Alright. So meron tayong na intriga kay Commander sa kalahating araw natin ng biyahe na 500 pesos. Alright, so 5 biyahe ang nagawa natin ngayon mga lodi. So hindi pa rin tayo pinalad na dali ng Manila mga lodi yung booking natin. Kasi first booking natin Dasma, pangalawa Biñan, Biñan papuntang Santa Rosa, tapos Santa Rosa papunta uling ano, lima tayo ah. Dasma, Biñan, Santa Rosa. Ah, hindi mga lodi. Nung nasa Biñan tayo kanina, nakakuha tayo ng Putatan. <clears throat> Muntinlupa. Pagdating natin ng Putatan, nakapunta tayo ng Santa Rosa. Tapos Santa Rosa, balik tayo ng San Pedro. Tapos San Pedro, isang oras tayo doon nagantay. Kung may magbubook, kahit pa Manila kukunin natin. So isang oras tayo doon wala. So yun, nag-decide na pala akong umuwi. Dire-diretso. Alright. So limang biyahe tayo. Kahit pa paano, naging productive tayo ngayong linggo. Yun, pwede pala natin gawin yan. Pagkatapos ng maso, may pambili rin tayo ng pang-ulam-ulam. Alright. So, nasaan na naman si Primo? Hingal ka, Primo. Pawisan ako, oh. Ang init. Yung pala, electric fan. So, ang init nga. Si Primo, oh. May ina Primo, eh. So, siyempre. Oh, gamit pala kasi ang ano, extension. Lipat natin itong extension there. Hindi, nagcha-charge ako doon ng ano, power bank ko tsaka ano, smart bro. Lipat ko lang din. Yo, lipat natin ang saksakan. Alright. Si Primo. Hingal ka, Primo. Wala tayong electric fan. Alright. Ito mga lodi. May remote ito eh. Remote ba nito, dear? Electric fan natin na wall. Wala na? Ha? Wala na yung remote niyan? Sira na? Yun. Alright. So, balik tayo ng pagkakape natin mga lodi. So, yun. Alright. So, mga bumabakbak dyan. Ang daming rider kanina doon sa may Salawag na daanan ko. Pati doon sa may Congressional. Diyan sa Palapala, napakaraming rider. Pati dito sa Gentry. So, shout out sa inyo mga lodi. So, tiyagaan lang talaga ng pag-aantay. Alright, tayo kanina pinalad tayo yung lima. Halos sa tuloy-tuloy kasi past 12 na tayo umalis dito eh. Pero tuloy-tuloy halos. 4:30 tayo tapos yung limang booking natin. Isang oras tayo nag-antay, wala nang booking. Biglang tumigil mga lodi. 4:30 tayo nag-umpisa mag-antay doon. Inabot tayo ng 5:30. Walang booking. Umalis na tayo. Uwi na. Go home na. Alright.
Okay. So, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel dyan, baka naman. Alright. So, kung masyado mabigat ang mag-subscribe, pwede naman pakishare or like. Yun, malaking bagay na yung mga lodi. So, hanggang dito na lang. Sa mga nakaabot sa dulo ng video na to, maraming salamat sa inyo mga lodi. So, paalam na. Peace. I'm out. <clears throat>